Hello guys, mga katigang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ah, pasensya na po kayo, ngayon lang kami nakapag-update kay Janice. So ngayon po ay patungo kami sa Viralio Hospital sa Bogo City, kung saan naka-admit ngayon si Janice. So dalawin natin, mayroon tayong idagdag para pang pocket money nila. Nagkausap kami ni Janice noong nakarang araw sa telepono, sabi niya, ngayon po ay na, nandyan siya sa T B ward. So siguro hindi na tayo makapasok doon sa ward niya. Dito lang kami sa parking area. Samahan niyo kami. Ah, siguro sa parking area lang kami magantay. Dalawa daw ang nagbantay sa kanya ngayon, yung tatay niya at saka yung kapatid niya. So kailangan siguro na mayroong isang ah, lumabas sa kanila sa ospital at makausap natin. Nagchat-chat na ako sa kanila kanina pero wala pang ah, reply. Medyo mataas pa yung araw, so magantay lang kami dito sa parking area. Ilang minutong nakalipas, wala pa rin nag-reply kaya pinuntahan na lang ni Bro Tata, naiwan ako dito. Dito lang ako nagtambay-tambay sa ilalim ng punong kahoy kasi malamig dito. Yan po, sa ilang ah, minutong pag-aantay ko, pinuntahan ko na lang kasi hindi pa nakabalik si Bro Tata. So dito tayo ngayon sa Bogo Hospital, sa Viralio Hospital, Bogo City. Yan po, ah, maraming salamat talaga sa mga unang nag-abot sa nakaraan nating mga vlogs na yun ang dahilan na nadala agad si Janice dito sa hospital. Maraming salamat din sa B H sa Ilihan at saka sa D R R M O sa Tabogon sa paghatid dito sa hospital ni Janice. Yan, maraming salamat sa inyo. Yan po, ah, dito lang muna ako magtambay. Antayin ko si Bro Tata dito makalabas kasi parang pumasok si Bro Tata. At sa ilang minuto nakalipas, nakita ko si Janice na ikinarga sa wheelchair. Parang isakay ito sa ambulansya. Sabi daw nila, pupunta sa kabilang building para magpa-ultrasound.
Asa dapat ang ultrasound dre? Ah, pabotol lang mga dre ha.
Yan po ang nagbabantay po ni Janice ngayon dito sa ospital, ang kanyang tatay at ang kanyang ah, kapatid na lalaki. So tanungin natin mamaya kung ah, sinong nagbabantay sa kanyang anak doon sa bahay nila. Yan po, ang mga kalahating oras siguro mahigit bago nakabalik si Janice doon sa ward niya. So kami po ay dito lang sa parking area. Inaantay namin kung sino po ang lumabas, yung tatay ba niya at yung kapatid. So ilang minuto nakalipas, lumabas yung tatay. So yan po ang sinalubong ni Bro Tata.
Yan, kinausap ni Bro Tata na gusto ko din na makausap siya para sa ating dagdag uh, ayuda.
Sa
Asa ka pa dong?
Okay, tambal.
oh, sa North Bay kita ko kan paon.
Naa pa kay kwarta?
Oh, lagi tayo gamay.
Ha?
Lagi tayo gamay.
Pila lang kwarta niyo tay?
Puto lang sari.
Yan po guys, uh, ngayon po eh, dito kami sa Viralio Hospital sa Bogo. So, yan na, uh, nandito na admit si Janice, Janice. So kanina po ay pagdating namin si Janice po ay dinala sa
Ultrasound.
sa ultrasound. Kanang karon tayo naa mi dugang ninyong budget. No?
Ah.
Hindi lang tayo papasok doon kasi hindi tayo pwede papasok doon sa ospital kasi
Ang gibutang ito sa ko ah, sa T V.
ti naa mo sa T B ward gibutang.
Eh, oh, murag na pagtuo tiyali mga murag na na T V pero ako pagtuo ka murag wa man na wa man T V nga matago man kad ba.
Dili dili man daghan man klase sa T B. Daghan ang kwan sa T B, daghan ang kanang klase
Ninety.
Daga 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 klase no.
sa T B. O naay T B nga sa bukog, naay T B sa baga. So karon naa mi hatag nimo ha, idugang. one, two, three, four, five, six. Mayroon tayong six thousand tay. six thousand ay dugang nagparapalit og tambal para gamot.
Ah. Ah.
Yeah. Salamat ha. Uh, two thousand galing ni I G Sabel, two thousand galing ni Miss Jal sa Davao, at saka two thousand anonymous donor. Yan, six thousand. At saka mamaya po, dagdagan po yan ni Bro Tata.
Ah.
May, naidugang si Bro Tata. Ha?
Ah, ah.
Oo. Yan po, ah. Hinaot makatabang sa tambal-tambal ha. Pero kumusta? Nakaduol na mo sa Malasakit Center?
Ang sakit.
Hmm, hinduol na mo?
Pero may papel og ipas.
Ah, tanay papel.
Oo.
Ah, ah. Ah, so so duha mo nagbantay karon.
Oh, duha mi si uh, ako bata Richard ug ako.
O kamong duha?
Oh.
Oo.
Ako ako para para sa posible runner plus gawa sa mga tambal.
Oh, runner.
Oh, ikaw runner sa mga tambal.
Oo.
Then imong anak usa mo ay nagbantay dito.
Oo.
Nya ang imong apo, anak ni Janice.
Ay naaman ganito ron gibalik to da kay ang maguwang pod nga minyo kaliuli lagi na sa bantayan.
Kinsa nagbantay? Oo. Oo. So yan po ang update natin ngayon. So si Janice pa ay under pa sa mga laboratory test. So gani kanina po ay nag-ano po ultrasound. So siguro sunod linggo ah, hindi natin alam kung ano naman ang ang kuan kanang unsa naman ang ang i-test ni Janice. So sige lang eh, update lang muna mo kung unsa, unsa pa yung mga sunod nga kuan kanang uh, update nato. So dungagan pa na ni Bro Tata ha.
Ah, ah.
Ah, sige.
Salamat grasya sir nga imong gitabang sa mo ang kan Janice nga among pasyente. Salamat intawon yung mga uh, nakatabang magdako sa amo.
Ah.
Mao mao ra na.
Oo.
Mag-pray pirmi tayo ha. Mag-pray always ha.
Ah.
Oh, magampo lang na pirmi nya.
Sana gumaling si Janice.
Kana na kay paliton tambal ron. Na.
Aduna may reseta ron mopalit magpalit og tambal.
Unsa na imong dala kana?
Resita tay? Dili.
Ako pa sa bayo nito.
Ah, sige tay.
Ay salamat sir sa grasya nga inyong gihatag sa amoa sa tabang niyo kay Janice. Daghang salamat.